Ganyan at naglilinis, may mga nalilinisan.
Maayos ko kasi dati, madam.
Maganda po.
Mm-mm, na-overcut lang.
Ito. Ang pangit kasi pag sobrang haba nung ano, kuko na may laman.
Lumaki kasi naman.
Okay lang sana ko yung haba lang.
Sabi niya pa.
Sa akin lang ha.
Yan, ano yan? Hindi ko yan alam eh.
My brother,
Yan. Akin niya. Ate, akin ba yun? Ate, akin ba to?
Nag-ano?
Akin ba to?
Hindi ko tansya yan. Hindi, kay Papa yan.
Ano sa akin?
Kunti lang kasi walang margarine, mare. Kunti lang din. Hindi na dito nakita sila hindi matamis.
Ano ba? Maumbok, madam. No?
Po.
Maumbok na siya.
Oo nga. Baka punong-puno. Wala na po akong makuha ang kuko dito. Overcut na eh.
Kaya nga, madam, tapos maumbok pa.
Hmm. Tignan natin kung bakit.
Diba mangga din yan?
Sabi mo pag masakit, ma'am ha.
Saging.
Maray ka, ma'am ha.
Anong ngiti ni Miso? Yan, Miso mo daw. Miso, Miso. Apelido niya yun.
Kapal. Sakit, ma'am.
Hindi. Namanhid na yata ako.
Bambi boy.
Yan, ma'am. May ingrown yan. Yung kung mapapansin, medyo ginaganon-ganon ko. Inano ko yan.
Naku, matagal kong pinangarap yan.
<laughs> Makakaramdam ka ng sakit dito, ha?
Namanhid na yata ako, madam.
<laughs>
Oh, kinanyak ko nga lang siya. Hindi.
Balikan ko para buo. Para peel.
Damulok.
Pa, dapat may manok na lang tayo.
Ito din.
Para may egg.
Yan yung naging problema ko.
Sakit, ma'am?
Hindi naman, madam.
May lupa tayo. Hindi natin nalatag ng mga ano binibenta nila. Madali na rin ako
Saan na yung jacket?
Love wins.
Saan na yung jacket? Di ba ako yung ko? Ano ba?
Ano, anong gagawin sa'yo?
Medyo dinidiin ko.
Nakalimutan
Nakalimutan
Sinasabi mong i-ano ka namin.
Para rin masya tayo. Tumabayunay. Ako kumain. Tatlo lang kinain. Ilan mo? Tatlo. Ayan, pang ilan? Tatlo. O, tatlo din malaki. Tatlo na to. Ay, hindi, dalawa lang pala. Maniwala. Tama, tama, dalawa. Maniwala. Ay, oo nga, tama, dalawa lang. Ate, parang mo.
Laki.
Wow.
Sarap.
Ikaw pa.
Boy, boy, na ba ito sa kabuotoy? Ano sabi mo?
Hindi ka nasasaktan, ma'am?
Hindi. Sarap amo, hindi masakit.
Wala talaga.
Ano? Siguro naman hid na lang.
Meron pa po.
Hmm.
Ito pa po. Ito wala na.
Hmm.
Balikan ko, ma'am. Dito muna ako. Doon ka po. Doon ka. Pa.
Dito ako sa folding bed.
Wag po. Doon ka muna. Na-concentrate si mama. Meron pa. May langaw na, ma'am. Yan po, ma'am.
Hindi, wala.
Ito, putol to, ma'am. Putol, putol, putol na ingrown to, ma'am, ha?
Naputol nila lang.
Opo.
Kaya natambok na, madam.
Yes po. Nai-stuck lang po yan dyan.
Ayun yung Makati, madam eh.
Talaga?
Mm-mm.
Hindi masakit?
Mm, Makati.
O meron din?
May kirot pero um, kasi ang dami kong tato, parang tinutusok-tusok lang eh.
Kaya. Ah, oo. Basta pagkatapos nito, ma'am, huwag mong babasahin, ha?
Oo, madam.
Babaya.
Bakit kaya to ako?
Hmm.
Sarap.
O, diba? Pero meron pa konti. Konti na lang.
Pwede ko yung iso na ganun tayo.
Balikan ko na lang.
Ba't ganyan yung ginagawa mo? Kasi, ano, para sila
Sobrang tagal kong hinintay ito, madam.
Bilis.
Okay. Lalaro na. Kasi, pag ginagawa yan, tapon niyo agad na maubos. Kumuha naman siya ng tubig tapos ito ba doon?
Ganun ah. Ganun yun ah. Ganun.
Tapos niya nakabuka ng ganyan.
Balikan ko.
Yung,
Ano, bilisan mo.
hindi ako may ganun, nandidiri mo ako pag ganun.
Iya-iya lang niya.
Umiinom siya, biglang yung pupunta. Pag iinom siya, sabi niya, ate, tikman mo kasi.
Si Daddy.
Yung saging.
Sarap kain ni Dami na.
Hindi ko alam.
Bukan kanina natin.
Yan. Sakit po yun.
Hindi, hindi, tinignan ko.
Kaya naman, madam.
Yan. Ito po ay putol, ma'am.
Putol na kuko.
Ingrown na po yan, ma'am.
Mm-mm. Yun yung sabi nila nakukuha daw nila.
Yan.
Ulo pa ito sa
Sorry, ma'am.
Okay lang, madam.
Sakit talaga yan. Parang ang laki.
Wala na kayo na
Laway.
Sana makuha.
Kukuha naman yan.
Laway ko hininga.
Kasi nasa, nasa sayo naman yun, ma'am eh.
Madami ba?
Malalim lang talaga, sobra.
Bukas ako.
Kasi nababaon nila
Ma'am, alam mo ba na
Ay, bukas.
siguro, madam.
hindi ko na to ganong nakikita. Pinapakiramdaman na lang to ng gamit ko.
Seryoso ba, madam?
Opo.
Tapos
Pagkaramdam kong parang alanganin siya, inaatras ko siya.
Sabagay, umilalim na na, madam.
Malalim na po. Lumugo nga.
Ginano na ako eh. Ginano na niya ako. Wala, maganda na.
O kaya yung pagbaluktot ko ng kuko, yung ingrown. Yan o.
Parang sinunod lang siya, tapos kinabitan siya ng mga
Ay, sa pag nag-anuhan nga ma'am, hindi ko pala siya nasundot totally. Ang laki.
Tapos na ni Mama.
Laki. Ramdam mo ma'am, parang ang taba.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos na mag-ayos.
Mm.
Laki niya siguro, madam.
malamig.
Mm, yan na.
Saan natin yung painitin?
Ang laki. Uy, ang tagal ko.
Panahon kasi.
Ano pala yun?
Ko niyo sa loob.
Na-overcut siguro yun.
Ayan na, kailangan ko nang iilawan kasi na ano na ng parang nadidiliman ko. Ayan, liwanag na.
Presko na yung pa.
Kahit mga isang buwan at kalahati ito. Huwag mo papagalaw.
Oo, madam. Diyos ko, bumiyahe pa ako Tondo hanggang dito.
Hmm.
Sa lugar pa naman namin, bawat kanto meron parlor.
Hmm?
Hmm, ano, sa Ugbo kami, madam, malapit. Yung kainan.
Opo.
Tingnan yung paa ko na gala. At yung
I-cut ko na to kasi sira na, ma'am.
Video yung si Mama sa iPhone ko. Nag-antay sa waiter. Wala, ano ko na naman si Papa. Kakanood ng N I.
Tama.
Ang galing mo ni Jay.
Ay, oo nga, kasha.
Wala, ang ganda ng damit.
Sinira nga yung kuko mo. Nasira pala, sorry. Kahit ito, ma'am, overcut to.
Zero. I'm nowhere. Ikot na naman ako.
Ano ko yung tumaak ng
Bakit kaya ako utot na utot palagi? Ma.
<laughs>
Mama, naamoy mo din?
Opo. Ang baho.
<laughs> Mama, bakit kaya ako nautot palagi?
Eh, kasi lagi kang kumakain eh. Sakit, ma'am.
Kirot, pero kaya na.
Ayoko na kumain.
Ayaw niya na daw kumain.
Hmm.
Ay, niyo, Papa.
Tapon ako din sa
Ako mamaya mag-ice cream na jelly. Cake ka na?
Mainit. Ay, malamig na.
kape mo.
Saan yung pinainit?
Ah.
May, may dyan lang, ma'am. Lagay mo lang doon. Tinimplahan mo pala ako.
Medyo matunaw yun.
Ito po, yan. Kasusundot din yan. Kaya mayroon ganito.
Mama, eh.
Hmm.
Ah, inubos ko na tinapay dito.
Mapdiyan.
Hindi, madam, mas masakit pa rin yung
Tingnan ko na yung bola sa ko. Tingnan ko mo.
Dari na ambon.
Hindi, tinigan ko sa taas.
Dari ng kulit.
Yung nata na rin halos, madam.
Hindi mo na yun makita doon.
Ano.
Oo po.
Pinakulayan na yun. Bago na yun.
Wala yun.
Ay, anong ginawa ko kahapon sa bata?
May pangalan ko yun. Yung nakasulat yung pangalan ko.
Yung mukha mo sinulat.
Ano?
Mamang.
La, ito na yung sinulat ko ng bata ko.
Ano
Ito ko. My name is Ate Mercy Lotilla.
Athena lang naman. May sila niya.
Oh, my name is Lotilla.
Ito mo, Athena lang naman. Yung yung ito nga walang Aten.
Ano lala.
Walang A O. Ito, Athena lang. Walang Athena is dapat.
Wala na to.
Athena si Athena. Ano? Athena. Athena. Athena si Athena.
Ate,
Ano tayo sa bahay?
ano natin natin, makabalik natin. Na! Tara, halika doon. Ayaw.